Hello po mga katambay, si Ka Manong po, dito po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po ang pag-uusapan natin ng TV station ng ang SMNI na pinangungunahan po ni Apostol Quiboloy. Opo, ni Apollo Quiboloy. Ito po ang katangi-tanging istasyon na napaka pinag-uusapan sa buong Pilipinas. Tingnan po natin at pakinggan, saka natin komentuhan. Ito na po.
Sa Kamara na i-ban sa social media ang SMNI. Yan ang resulta sa franchise hearing ng network sa Kamara. Si MJ Mondejar sa report live. MJ.
Franco, magandang gabi. Isa nga yan sa mga malalaking napag-usapan sa mahigit 3 oras na pagdinig kanina sa Kamara. Sa House Committee on Legislative Franchise hearing ay makailang beses na iginiit ng mga makakaliwang kongresista na dapat na rin daw i-ban sa lahat ng social media platforms ang mga programa ng SMNI. Ito ay kahit pa napatawan na ng indefinite suspension ng network sa free radio and TV dahil sa pagpabor ng National Telecommunications Commission o NTC sa panawagan ng Kamara laban sa himpilan. Sagot dito ng NTC at MTRCB.
So if that is the case, Your Honor, if the N should the MTRCB decide to endorse that suspension order to the NTC for suspension on other platforms, perhaps we can consider, the NTC can consider that, Mr. Chair.
So,
If the MTRCB decided to suspend or cancel a program in all kinds of media platforms and said decision is final and executory, we can endorse it to the NTC in order for the
Pero aminado ang NTC na hindi saklaw ng kanilang regulatory powers ang social media platforms. Ang MTRCB naman ay kasalukuyan na raw inaamyendahan ang kanilang charter para isali ang on-demand social media platforms sa regulatory functions.
Ganon.
Pero kailangan pala ng batas para amyendahan ang MTRCB charter. Ang programang Laban Kasama ang Bayan ang numero uno sa pinuprotesta ng mga makakaliwa. Ang natatanging programa sa balat ng Philippine Television laban sa komunistang teroristang grupo na CPP, NPA, NDF.
Nauna na ang pinangalanan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, sina ACT Teachers Party List Representative France Castro, Gabriela Representative Arlene Brosas at Kabataan Congressman Raul Manuel bilang legal fronts ng CPP, NPA, NDF sa Kamara. Sila ang napupuna ng anti-insurgency program ng SMNI. Sinita naman ng mga abogado ng network ang tinawag nilang pambubusal sa himpilan dahil pati social media platforms ay gustong i-ban.
Lahat na attempts dito para busalan ng SMNI, lahat dito ini-explore. No? Tinanggalan na nga, binusalan na nga dahil sa order ng NTC na binigyan ng pagbubusal ng indefinite period ang SMNI. Tapos, siyempre hindi kasama doon yung online platforms. Hinahabol pa doon, ha? So, hindi ko alam ang katanungan ko eh. Sino bang takot sa SMNI?
Ang Congress, ang investigation dito is only in aid of legislation. Hindi sila piskal, hindi sila korte, hindi sila trial of to gather evidence. Kung hindi, mag-imbestiga lang sila based on the kung gagawa sila ng batas. But granting na gagawa sila ng batas, kailangan yung batas na yan hindi ma-violate yung due process laws. Ano yung due process laws? Kailangan fair, kailangan consistent with justice, kailangan
Yan po. Eh, attorney, eh, hindi na nga fair eh. <laughs> Nakita niyo naman po ang Congress natin, Senate. Nakita niyo naman, pag nag-imbestiga, di po ba? Investigador na, di ba? Ang mga abogado na, sila pa, judge, di po ba? Ganyan po ang klase ng ating mga mambabatas sa panahon natin ngayon, di po ba? Kinokopo na nila lahat, di po ba? Napakasaklap lang po ang nangyayari sa SMNI, lalo yung sinasabi po sa balita na tanging nag-iisa na istasyon na lumalaban, tumutugis, nagpapahayag sa mga makakaliwang grupo, di po ba? Nakapagtataka lang po, parang ang ating mga mambabatas, ang ating Pangulo, eh, parang ayaw na kapayapaan sa ating bansa, di po ba? Parang hindi po nagsasalita rin ang ating Pangulo. Hindi po katulad ng panahon ni Pangulong Duterte, talaga nakikita niya na walang maitutulong sa bansa ang makakaliwang grupo na lumalaban sa gobyerno. At ang napakasaklap pa, mga anak natin ang ginagawa nilang mga sundalo. Itong grupo na ito na dinadala sa bundok. Itong mga congressman na ito, di po ba? Brosas, Castro, Manuel, di po ba? Hayag na hayag ang mga ito, di umano, na sumusuporta sa mga makakaliwang grupo. Pero ano ginagawa ng mga mambabatas?
Sinusuportahan pa nila. Di po ba? Palibasa, hindi namamatay mga anak nila. Subukan nilang mamatay lahat ng mga anak ng mga congressman. Tingnan mo kung kampihan pa itong mga ito. Palibasa, mga anak nila, mga protektado. Karamihan nag-aaral sa ibang bansa. Hindi katulad ng mga anak natin. Humihingi lang ng tulong dahil tayo mahirap. Umaasa lang tayo makapag-aaral ang anak natin sa mga state university. Di po ba? Na doon naman kinukuha, di umano ng mga ito para maging, sundalo nila kuno na dinadala sa bundok na mga napakadaling i-brainwash ng mga ating mga anak dahil napakamura pa ng mga isip, di ba? Nakakalungkot lang. Kaisa-isang channel, SMNI, na malaki naman naitulong sa pangangampanya ng Pangulong Marcos ang SMNI, di po ba? Tanging SMNI lang ang istasyon nung siya'y nangangampanya, ang Pangulong Marcos, na nagtatanggol sa kanya. Halos lahat ng mga giant network sa Pilipinas, puro against nung kampanyahan ng Marcos, di po ba? Ayaw na ayaw nila. Di po ba? Pero ngayon, baliktad na. Isinusuka na ng Administrasyong Marcos ang SMNI. <laughs> At kakampi na ang mga giant na dati sila'y sinusuka. <laughs> Yun lang po. Politika po yan. Politika. Dahil nga po, binabakbakan kasi ng SMNI, kasama na rin po ang nakikita nilang pagkakaiba sa panunungkulan ni Pangulong Duterte, sa panunungkulan ng mga Marcoses, eh, nagiging balakid po ang SMNI sa administrasyong Marcos sa nakikita ni Ka Manong. Kaya pilit din silang pinababagsak, mga katambay, lalo't lalo na doon nagkakaroon ng programa ang ating Pangulong Duterte at sinasabi ni Pangulong Duterte sa kanyang programa ang nakikita niya na hindi maganda ngayon sa pagpapatakbo sa lahat ng departamento ng pamahalaan, lalong-lalo na sa Kongreso, Senado, at ganun din sa Pangulo na walang focus, lalo ro sa mga napaka-importante na pangangailangan ng bansa, lalo na sa security natin sa food, sa droga, di po ba? Sa krimen, di po ba? At marami pang iba. Eh, kaya lang po, sa panahon po natin ngayon, hindi po pwedeng maging kalaban ka ng gobyerno. Mahirap po, hindi katulad ng panahon ni Pangulong Duterte, lahat pwede magsalita. Ngayon, hindi na. Magkakaproblema na. Pati, ngayon, media, mga napakalaking istasyon din ng SMNI. Eh di lalo na yung mga vlogger na bumabatikos sa Administrasyong Marcos. Di po ba? Napakadaling gawan ng paraan. Pati social media ngayon, pinagpaplanuhan na rin nila.
Di po ba? <laughs> Napakakawawa rin ng SMNI. Pati social media hindi hawak ng Pilipinas. Eh, gusto na rin nilang busalan para hindi makapagpalabas doon yung mga against sa administrasyon. Hindi po ba parang martial law na po yan, mga katambay, yung ginagawa nila? <laughs> Di po ba? Dahil lang sa kapangyarihan. Ganyan po ba ang bagong Pilipinas ngayon, mga katambay? Nakikita natin. Di po ba? Bagong Pilipinas po ba ito? Parang wala na tayong kalayaan magsalita. Mismong sa media na mismo. Walang kalayaan. Ano, demokratiko pa po ba ang ating bansa? Ang kailangan lang po ba natin ibalita eh sila? Puro sila yung kahit mali na ang ginagawa nila. Napakalaki di umano mga korupsyon, mga extra extraordinary nila. Pati itong mga aktibista na ito, ang lalaki. Itong si panatiko ng mga makakaliwa, mga congressman, ang lalaki ng mga sweldo niyan na galing sa atin. Mga extra extraordinary nila. Di po ba? Mga bonuses, mga bakasyon, mga travel. Tapos ang pinoprotektahan, yung mga pumapatay ng mga anak natin. Yun ang pinoprotektahan nitong mga congressman na ito. Di po ba? Mga mahirap na lang magsalita ng hindi maganda sa mga ito eh. Kaya lang talagang ano ka rin, pagka sila ang nakikita mo lagi na ganyan style, pinag-uubra nila. Kay Pangulong Duterte, hindi ubra yan, yung ginagawa ng nila Castro, Brosas, Manuel, malabo yan. Dahil si Tatay Digong, ang pinoprotektahan, mga kabataan, mga anak natin. Etong mga ito, sa pamahalaan natin, ang pinoprotektahan, mga komunista. Di po ba? Palibhasa, ang laki ng di umanong nakukuha nilang budget dyan. Parang ayaw nilang mawala ang mga rebelde sa atin dahil baka di umano. Lagi kasi may pondo yan eh. Di po ba? <laughs> Di kaya nagiging isa rin na resources nila yan. Di po ba? Para magkaroon ng napakaraming dagdag papataba ng bulsa. <laughs> Di po ba? Nakakalungkot lang ang sinapit ng SMNI, mga katambay. SMNI, nag-iisang katulong sana ng mga kasundaluhan natin para maging mapayapa na ang ating bansa sa mga rebelde, mga terorista. Tanging Pilipinas na lang ang may terorista, ganyan NPA sa Asia, I think. Pilipinas na lang, more than 50 years.
Hindi mo naman mapapasuko yan, hindi magbababa ng armas yan, mga katambay. Lalo kung nagkakapera sila ng limpak-limpak na salapi. Yung mga grupo na yan, suportado pa ngayon ng gobyerno. Di umano ang grupong yan, mga katambay. Sinusuportahan pa. Nakita nyo naman po, yung mga istasyon na nag-iisa pa, na sumusuporta sana mawala na yung ganyang klase ng paipaglaban na hindi naman nakakatulong. Sana man lang sila ang naipaglaban, sila hindi isinasama ang mga anak natin eh. Yun ang napakasakit. Yung paglalaban nila na baluktot na paniniwala, idinadamay ang mga anak natin. Di po ba? Kasi yun ang napakadaling i-brainwash, mga katambay. Tayo, mabe-brainwash ba nila? Di po ba? Eh, hindi katulad ng mga kabataan. Di ba? Bubot pa ang isip, kaalaman. Napakadali nila i-brainwash. Sila ba yung mga anak nila nasa bundok? Sige nga. Karamihan ng mga sumusuporta dyan. Tanungin nga natin. Di po ba? Nasa bundok din ba? May hawak na armas ang mga anak nila? Walang kwenta sa mga yan ang buhay ng anak natin. Paano mo pagkakatiwalaan yung mga yan? Mga terorista. Ano tingin sa buhay ng anak natin? Di ba? Mga walang ginodiyos po yan, mga katambay. Walang Diyos. Wala nang mga puso sila. Di ba? Ang puso lang nila, puro pang sarili. Di ba? Alam naman natin mga bansang nagiging communist. Di ba? Mga hari ang tingin nila sa mga sarili nila. Kaya nakakalungkot lang sa inyo, SMNI, ganyan na nangyari sa inyo. Eh, talagang ganun po. Ang ginanti sa inyo ng administrasyong ito, sa kabila ng pagtulong nyo rin ng inyong istasyon, katulad na nangyari kay Pangulong Duterte, di po ba? Pagkatapos na ibangon ang pamilya Marcos, di po ba? Ibangon sila, ipalibing ang Senior, Marcos Senior, sa libingan ng bayani. Ano ang iginante? Di umano. Papasukin ng ICC na hindi naman tayo miyembro since 2019 pa. Pero nakapasok, nakapag-imbestiga. Ngayon, ano mga issue? Warrant of arrest. Malapit ng arestuhin. Yun ang iginante. Sa inyo naman, ang ginante, tanggalan kayo ng istasyon. <laughs> Kasuhan pa kayo. Tapos yung natitira na lang na social media, tatanggalin na rin. Napakasarap gumanti ng utang na loob ng administrasyon <laughs> Ng Pangulong Marcos. Ganyan po sila tumanaw ng utang na loob. Kaya sila po ay sa tingin ni Ka Manong, lagi po na silang mananalo sa susunod pagkatapos po ng term ni Pangulong Marcos. Mga Marcos, laging mananalo dahil napakasarap nilang tumanaw ng utang na loob. Di po ba? Kaya nakikita naman natin, dating Pangulo, istasyon, ganyan ang pagtingin nila sa kanila, pagtanaw ng utang loob. Di lalo pa sa ating mga Pilipino. Di po ba? 20 pesos na nga lang <laughs> na ipinangako. Di po ba? Para pagtanaw ng utang na loob sa ating na tayo'y bumoto sa kanya. Ngayon, 75 pesos na ang ginanti sa atin. <laughs> 75 pesos per kilo. <laughs> Ganon tumanaw ng utang na loob sa tingin ni Ka Manong. <laughs> Kaya po mga katambay, SMNI, malalagpasan nyo rin po yan. Muli po si Ka Manong, nag-iiwan po ng laban lang Pilipinas, may pag-asa pa tayo, kaya natin ito. Babangon tayong muli. Paalam. Bye-bye.